Mga Lods, sa video ito ay meron akong i-share sa inyo kung ano kung nag-umpisa na sa aking pag-aalaga ng baboy at kung ano yung aking mga pinagdaanan bago ako nagkaroon ng tatlong inahin sa taong ito. So mga Lods, nagsimula ako nung 2014. Yan, nagsimula ako mag-alaga at nag-umpisa ako sa isang inahin. Yan. At yun ay inalagaan ko ng mahabang panahon. Yan. At sinabayan ko na rin ng, dahil bumili nga pala ako ng biik. Nung binili ko kasi yung ginawa kong inahin, biik pa lang siya. So, kumuha kami ng tatlong ulo sa simula. Yan. Tatlong biik sa umpisa. Kasama ko dito yung aking nanay sa pag-aalaga ng baboy. Yan. Tinulungan niya ako na magsimula. So, bumili kami ng tatlong biik. At yung dalawa doon ay gagawin sana naming inahin. At yung isa na piraso ay pangbenta namin. So, ang nangyari mga Lods, nung kami ay nag-uumpisa pa lang, maraming mga problema ang kinaharap namin mga Lods. Hindi siya madali na pagdaanan bilang isang backyard farming. So, nagsimula ako kasi sa likod ng bahay namin. Meron kaming kulungan doon na maliit. Doon ako nag-umpisa na nag-alaga. So, hanggang sa lumaki ng lumaki. Pero nung sila'y maliit pa lang at biik pa lang, maraming mga problema ang pinagdaanan namin. So, lalo na doon sa mga kasisimula pa lang namin, gawa nga ng beginners, ano? Kaya marami kaming napagdaanan at napag-aralan sa panahon na yon. At natuto kami kung paano yung tamang pag-aalaga ng baboy. Yan. So, yung tatlong biik na yon, inalagaan namin. Siyempre, bumase kami dun sa feeding guide, dun sa manual na ibinibigay ng mga agri-supply. Yan. Ngayon, sa katagalan, habang lumilipas yung mga panahon, natututunan namin na kung paano mag-alaga, paano silang bigyan ng mga gamot, vitamins, yan, sa pagpupurga. Yan. Lahat ay pinag-aralan namin at awa ng Diyos, yun ay aming natutunan. At yun na nga, So, lumipas yung mga panahon, nagkaroon kami ng isang inahin. Gawa nga nung yung isa sana na gagawin namin inahin ay hindi siya nag-click. Kumbaga, tumaba lang siya ng tumaba, yan, hindi siya naglandi. So yun, at sa madaling salita, isa lang yung aming nagawa na bilang inahin. So yun, at tuloy pa rin. Yung panahon na yun ay magkasama kami ng nanay ko na nag-aalaga. And then napaanak namin, mga lods. Napaanak namin siya, yung isang inahin namin, hindi inalagaan namin. So sa pagbababoy talaga, hindi siya basta-basta. Kailangan mo dito ng oras, panahon, at kailangan mong pagtuunan ng oras itong papasukin mo bilang isang hog raiser. Yan. Kasi hindi mo pwedeng gawing part-time lang ito. Kasi buhay yan, buhay. Hindi yan kagaya ng mga nagtitinda ka lang ng barbecue sa tabi-tabi, yan, fishball. So, itong pag-aalaga ng baboy, ito'y kailangan mong pagtuunan ng pansin, panahon, oras. Yan. Hindi mo siya pwedeng gawing part-time. So, nung kami ay nag-fattening, nagsimulang nag-fattening, ang dami naming failure na naranasan. Hanggang sa, kasi inalagaan namin yung fattening mga lods. 3 months. 3 months, nagdi-dispose na kami. And then, makikita na lang namin doon sa aming kinita ay hindi ganun kalaki, kundi stand money lang kami. Kumbaga bumabalik lang yung puhunan at kikita rin kahit konti, kikita lang kami ng mga 1K, gano'n, sa ilang baboy yon. So, yung nanay ko, syempre, siya medyo may edad na, kaya hindi niya na tinuloy. Ayan, iniwan niya na sa amin yung pagbababoy. So, ang ginawa ng nanay ko, ibinenta niya yung inahin na aming pinalaki, ibinenta niya na. And then kinausap ko yung misis ko na magsisimula ako sa biik. So yun nga, bumili ako ng biik. Yan, at inalagaan ko. Yun ay biik talaga siya na mula umpisa, biik, isang piraso lang mga lods. Isang piraso lang yung binili ko. And then, namuhunan kasi ako doon, isang baboy lang muna. Tapos, pinalaki ko ng pinalaki, syempre gagastos ka, feeds, yan, feeds, tapos mga vitamins niya. And then, awa ng Diyos mga lods, ay napalaki ko siya na hanggang sa siya ay naglandi, tapos pinasimilyahan ko na.
Tapos, yon mga lods. At doon na nga nagsimula yung tuloy-tuloy na pag-aalaga ng baboy. At hanggang sa nakakapagbenta na ako ng mga biik. Yan. Hindi pa ako nagpa-fattening noon mga lods. Puro dispose ng biik pa lang. Hanggang sa nagkaroon ng konting budget. Yan. Gumawa uli ako ng isang inahin. So nagkaroon ako ng dalawang inahin nun mga lods. At ang ginagawa ko, laging benta ang aking mga biik. So, trinay ko rin na nag-alaga ng fattening. So, okay siya, okay naman siya kasi nga sarili ko yung inahin. So, doon pa lang ay meron na akong kita sa biik o yung bayad ng biik. At ang ginastos ko na lang doon yung mga pagkain. So, hanggang sa lumipat nga ako dito sa aming bukid. Yan, nag-umpisa ako sa kulungan ng mga fattening. So, yung aking mga inahin nandoon pa lang sa likod ng bahay namin. At hindi nagtagal, nag-alaga na ako ng fattening dito sa aming bukid. So, yun nga, yung first batch ko na na-i-dispose ay okay naman siya, okay siya. Hanggang sa yung first batch ko na pag-aalaga ng fattening, doon ako kumuha ng ginawa kong inahin. Siya nga yun, si Milagring. Yan. Tapos, nung mga nagdaan pa mga panahon, kumuha na naman ako ng inahin doon sa sumunod kong second batch na inalagaan ko. So yun naman ay si Luningning. At yun ang nangyari mga lods. Kaya yung isang inahin ko na nasa likod ng bahay namin, ngayon, yun naman ay si Sunshine. So, sa ngayon, sa awa ng Diyos at sa tulong ng ating Panginoon, meron na akong tatlong inahin. Yan. At natutunan ko na rin mga lods yung paraan ng pag-aalaga ng mga fattening. At meron ako ngayon mga biik na nalagaan. Pero yan ay for dispose. At ngayon meron na naman parating na biik pag nanganak yung aking si Milagring. Yan. Magkakaroon na naman tayo ng biik na alagaan. At syempre sa pagdating ng March, meron pang isa na mga anak. So yon mga lods, ang masasabi ko lang sa mga nag-uumpisa, Sa simula, mahirap talaga. Pero kung handa kang magpatulong sa ibang nag-aalaga o yung matagal na sa pag-aalaga ng baboy, ay dapat mong sundin. Yan. Dapat mong pakinggan yung sinasabi nila at kumonsulta ka na rin sa mga veterinary, yan, at sa mga agrivet, yung mga pinagkukuhanan o pinagbibilihan ng mga feeds. Yan, at sa mga technician. Kailangan nating magtanong-tanong, itanong kung ano yung dapat gawin sa ganito, anong dapat ibigay sa kanila. Yan. Napaka-importante kasi yung mga lods, kasi sila yung may alam kung ano yung dapat at hindi dapat gawin. So, kung tayo magkaroon ng ganong kaisipan, masasabi ko na magiging success ka sa ganitong larangan ng pagbababoy. So, yun. Sa akin kasi mga lods, hindi ko naman sinasabi na expert na ako, kundi kahit sa mga oras na ito, ako'y nag-aaral pa rin. Tuloy pa rin yung aking pagdidiskubre sa mga dapat gawin sa pag-aalaga ng mga baboy, lalo na sa mga inahin. Yan, inahin, fattening. Importante yon mga lods. Kasi once na nagkaroon ka ng failure dyan, so malaki ang mawawala. Malaki ang mawawala. So napaka-importante yon. Una, mga lods, yung oras. Oras, number one yan. Yung oras mo sa mga alaga mo. Hindi mo pwedeng baliwalain yan, lalo na kung ganitong panahon na meron kang alaga na manganganak, kailangan mo i-monitor yan. Kailangan mo i-monitor. Yan, hindi mo pwedeng pabayaan. Kagaya nangyari dun sa aking isang inahin. Yan. Yan ay nakaligtaan ko mga lods. <laughs> Nakaligtaan ko na manganak na siya. Pero alam ko na January ang kanyang panganak. Ngayon, ang nangyari mga lods, nanganak siya nang hindi ko alam. Nanganak siya, hindi ko alam. Nandun ako sa bahay. And then, yung anak ko ang inutusan ko na magpakain. So, nadatnan niya na nakapanganak na yung aking inahin. So, yun ang nangyari. Kaya, mga lods, ang masasabi ko lang na napakahalaga o seryoso itong ganitong pag-aalaga ng baboy. Hindi siya pwedeng gawing libangan lang, part-time lang. Hindi. Kung isa lang ang alagaan mo, pwede mo sabihin na libangan mo lang. Pero kung ganito na karami mga lods, kailangan mo mag-budget ng oras, mag-budget ng pera, yan, para sa kanila. Siyempre, importante rin yung kanilang bahay. Dapat maayos, yan, matibay. Para sa ganun ay tatagal siya sa mga susunod pang panahon na ikaw ay mag-aalaga, ano? Mahabang panahon pa yung kanyang itatagal. So, yun. Yung sa akin mga lods, third batch ko na yon, yung una kong ginawa, yung bahay ng fattening. Yan. Pang tatlong beses ko na ito na pag-aalaga ng fattening. So yan mga lods, hanggang dito lang yung aking ma-share sa inyo. At sana ay makatulong ito sa mga nagsisimula. Pasensya na kayo mga lods ha, at hindi ako masyadong naka-prepare sa aking mga sasabihin. Pero sana ay nakuha nyo yung aking pinopoint sa video ito. Kaya tandaan natin mga lods, tiwala lang sa ating Panginoon. Yan ang number one na dapat nating gawin. So pangalawa, i-focus natin doon sa ating ginagawa yung ating isip. Yan, huwag na nating ilagay sa iba o sa anumang bagay, no? Para kung gusto natin maging success ay magagawa natin. So yan mga guys, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang. God bless sa inyo lahat. Bye-bye.